Breaking news mga kabayan, isang malawakang sunog ang sumiklab sa Iran dahil sa pagsabog ng isang oil refinery. Marami ang agad na nagtatanong kung ito na nga ba ang simula ng paghihiganti ng Israel sa bansang Iran. Ayon pa nga sa mga eksperto, kasado na raw ang target na araw kung kailan magsasagawa ng retaliatory strike ang Israel Defense Forces laban sa Tehran. Samantala, mas lalo namang umiinit ang tensyon at girian sa pagitan ng China at Taiwan. Malapit na nga bang mauwi sa isang malawakang digmaan ang kanilang alitan? Estados Unidos at Pilipinas, tuloy-tuloy pa rin ang ginagawang paghahanda sakaling sumiklab na nga ang kaguluhan sa bahagi ng Indo-Pacific region. Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Balitang Middle East mga kabayan, isa ang kumpirmadong nasawi habang marami naman ang nasugatan ng sumiklabang sunog sa isang oil refinery sa bahagi ng Khuzestan Province sa bansang Iran noong Martes, October fifteen, twenty twenty-four. Ayon sa report ng Reuters, nagsimula ang sunog nang sumabog ang Pars Petro Shushtar Oil Refinery pero agad din naman itong naapula ng mga bombero. Base sa report ng Iranian state media, resulta ng pagbangga ng isang tanker sa tangke ng mga gasolina ang naging sanhi ng sunog sa Khuzestan Province at hindi dahil sa pag-atake ng Israel kagaya ng haka-haka ng karamihan. Base naman sa report ng Jerusalem Post noong October sixteen, inilabas na nga ng Israel ang kanilang secret twenty-year plan para durugin ang Iran gamit ang kanilang mga advanced na mga armas. Mula sa mga long-range missiles at mga bombang kayang wasakin ang mga bunkers at tunnels ng kalaban, halos bilyong-bilyong pondo ang ginastos ng Israel sa loob ng maraming mga dekada para sa pagdevelop ng malalakas na mga armas na gagamitin nga nila para atakihin ang mga nuclear facilities ng bansang Iran. Noong nakaraang buwan ay tinesting na nga ng Israel ang mga armas na ito sa pag-atake nila sa Yemen. Dito nga ay dineploy ng I D F ang kanilang mga F fifteen fighter jets mula sa layong one thousand eight hundred kilometers. Ang mga Israeli aircraft na ito ay minodify ng Israeli Air Force para makapagdala ng mga Israeli at American-made na mga armas.
Dahil nakatago ang mga ballistic missile launchers at nuclear facilities ng Iran sa ilalim ng lupa, isang malaking challenge ito para sa Israel. Bukod nga rito, nag-develop din ng sarili nilang air defense system ang Tehran para protektahan ang kanilang bansa sakali ngang magsasagawa ng airstrike ang Israel sa kanila. Pero base sa mga naunang pag-atake ng Israel sa Isfahan noong April of twenty twenty-four, makikita ang palpak ang mga air defense system ng Iran sapagkat hindi nito nagawang ma-intercept ang mga U A V drones na ginamit ng I D F para bombahin ang kanilang mga infrastruktura. Sinasabing inilaan ng Israel ang halos twenty years para paghandaan ang pag-ataking ito sa Iran at gumastos nga sila ng bilyong-bilyong dolyar na pondo upang masigurong magiging tagumpay ang kanilang plano. Hindi naman siguro kaila na matagal nang tinitira ng Iran ang Israel gamit ang kanilang mga proxy, kagaya nga ng Hamas, Hezbollah at Houthi. Plano ng Israel na gamitin ang mga long-range attack missiles at gagamit ito ng supersonic speed at siguradong mahihirapan ng Iran na i-intercept ang mga missiles na ito. Nandyan din ang mga Rampage missile kung saan ginawa ng dalawang magagaling na defense company ng Israel. Ang Rampage missile ay kayang i-deploy gamit ang mga aircraft na F fifteen, F sixteen at F thirty-five. I-develop naman ng Rafael Advanced Defense System ang Rock Missile noong twenty nineteen kung saan pinag-combine nila ang supersonic cruise capability sa satellite and inertial navigation. Ayon sa assessment, may range ito na three hundred kilometers at kayang magdala ng five hundred kilograms ng warhead at kayang-kaya raw nitong wasakin kahit pa ang mga bunker at tunnel ng Iran. Base sa report na inilabas ng Washington Post, sinabi ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa Amerika na magsasagawa na nga sila ng pag-atake sa Iran bago maganap ang U S election sa November five, twenty twenty-four at minamadali na nga daw nitong tapusin ang kanilang military operation laban sa Lebanon upang makapag-focus naman sa pagsasagawa ng malawakang paghihiganti sa Islamic Republic of Iran. Dagdag pa rito ay tatargetin ng Israel ang Iranian military at hindi ang mga oil and nuclear facilities ng Iran. Halos dalawang linggo na nga nakalilipas ng magsagawa ng ikalawang direktang pag-atake ang Iran sa Israel at inaabangan na nga ng marami kung paano magsasagawa ng counterattack ang Tel Aviv. Ayon sa mga Israeli officials, gustong direktang targetin ng Israel ang Iran military leadership kagaya nga ng ginawa nito sa mga leader ng Hamas at Hezbollah dahil ayaw rin naman ng Israel na madadamay ang mga Iranian civilians.
Samantala, sa Indo-Pacific region, tuloy-tuloy pa rin ang pagtaas ng tensyon sa pagitan ng China at Taiwan. Noong Lunes, October fourteen, nagsagawa ng isang large-scale military drills ang China at pinalibutan ito ng daan-daang fighter jets at warplanes ang buong isla ng Taiwan. Sa inilunsad na one-day military exercise ng China, tila ba tinatakot nito ang Taiwan sa pagpapakita ng kanilang puwersa na kinabibilangan ng mga Chinese fighter jets, drones, warships at mga Coast Guard vessel at nagsagawa rin sila ng simulation para magsagawa ng blockade sa buong isla. Ayon sa Taiwan Defense Ministry, one hundred fifty-three Chinese aircraft ang nadetect na nakapalibot sa buong Taiwan sa loob ng twenty-five hour period mula araw ng Lunes hanggang Martes. one hundred eleven sa mga warplanes na ito ay tumawid sa tinatawag na median line na nagsisilbing unofficial demarcation point sa pagitan ng China at Taiwan. Tinawag ng China na Joint Sword twenty twenty-four B ang Chinese drills na ito na agad na kinondena ng Taiwan at maging ng ibang mga bansa dahil nagpapakita ito ng lantarang pambubuli ng bansang China. Nagpakita rin ng pagkabahala ang Amerika sa isinagawang military drills na ito ng China. Maging ang Japan ay nag-deploy rin ng kanilang mga fighter jets upang masigurong mamomonitor ang galaw ng Chinese military. Bilang pagresponde, i-deploy naman ng Taiwan Defense Ministry ang kanilang mga aircraft, Navy vessels at coastal missile system habang nagsagawa ng pagmonitor sa galaw ng China. Kaugnay nito ay nagsagawa naman ng sariling military exercises ang Estados Unidos at ang Pilipinas kung saan libo-libong sundalong Pilipino at Amerikano ang nakilahok sa ten-day joint exercises sa Northern and Western Philippines. Ito ang annual Kamandag na nakafocus sa pagdedepensa sa North Coast Philippines sa bahagi ng Luzon na tinatayang eight hundred kilometers lamang ang layo mula sa Taiwan. Napapanahon naman ang U S-Filipino joint exercises na ito, lalo na at patuloy nga ang paglala ng tensyon at ng mga komprontasyon ng Pilipinas at China dahil sa pilit na pag-angkin ng Beijing sa West Philippine Sea. Noon ngang October eleven lamang, nagsagawa na naman ng panibagong pangbubuli ang China laban sa Pilipinas. Ayon sa report ng Inquirer dot net, sinadyang gitgitin at banggain ng isang Chinese Maritime Militia vessel ang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R. Ito ay naganap isang araw lamang matapos banggitin ni Pangulong Bongbong Marcos Junior ang isyu ng Chinese aggression sa isang summit sa Laos na dinaluhan ng mga bansang miyembro ng ASEAN. Ayon sa report, nagsagawa ng dangerous maneuver ang barko ng China na may bow number zero zero one zero eight upang harangin ang dadaanan ng barko ng B F A R na B R P Datu Cabaylo na nagsasagawa noon ng pagpapatrolya sa bahagi ng Pag-asa Island sa West Philippine Sea. Nagresulta nga ang aksyon ng China sa pagkabangga ng barko ng Pilipinas at agad itong nagtamo ng pinsala. Giit naman ng tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry na si Mao Ning, binangga raw ng barko ng Pilipinas ang barko ng China at mga fishing boat lamang daw ang mga ito at hindi Chinese Maritime Militia Vessel. Nilabag daw ng Pilipinas ang karapatan ng China at inilagay sa peligro ang buhay ng mga Chinese fisherman. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.